Hindi ko talaga akalain na magagawa niya yun sa akin. Akala ko kapag tapat ka at totoo, hindi ka sasaktan. Pero mali pala ako. Lima kaming magkakaibigan simula high school. Sabi niya, ako lang daw talaga ang mahal niya. Ang hindi ko alam, habang pinapangarap ko ang buhay naming dalawa, palihim na pala siyang may relasyon sa isa naming kabarkada. Nalaman ko to isang gabi na nagkayayaan kaming mag-inuman. Lasing na sila pareho, tapos biglang naghalikan sa harap ko. Wala man lang hiya, para akong sinaksak. Tumayo ako, umiiyak, at walang sabi-sabing umalis. Hanggang ngayon, dala ko pa rin yung tanong. Bakit ako pa? Bakit ako ang ginawang tanga? Hindi na ako muling nagtitiwala. Kahit kanino. May kwento ka rin? Ipadala sa Pinoy True Confessions. Like, follow and subscribe for more.